Isang bata at isang senior citizen ang namatay sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Davao City. Yan ang balitang dako ni Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Pinaglalamayan na ng kanyang pamilya sa kanilang bahay ang 5 taong gulang na lalaking si Gigi. Namatay ang bata matapos madisgrasya ang sinasakyang motor sa Purok 1, Barangay Manuel Janga, Davao City, Linggo ng gabi. Apat silang sakay ng motor na minamaneho ng kanyang tatay na si Jenicio Calomen nang bigla itong mag-overshoot sa kurbadang kalsada at sumalpok sa isang gate.
Mabilis yung takbo ng motorcycle at saka parang nasobrahan yata kaya naano siya sa isang gate doon, tapos doon siguro sa impact yung bata namatay.
Nagpapagaling sa ospital ang sugatang tatay ng bata, pati ang dalawa pang kaanak na angkas nila na sila Ronilio Habel at Jonathan Espina.
Walang-wala gid mi. Nanay, maluoy sa amoa. Tabangan unta mi nila kay.
Bago nito, isang aksidente rin ang naganap sa kahabaan ng Quirino Avenue sa Davao City pa rin noong Linggo ng umaga. Bumulagta sa kalsada ang wala ng buhay na 73 anyos na lola na si Encarnacion Boncalon matapos mabundol ng motor. Patawid sana sa pedestrian lane ang lola nang mangyari ang aksidente. Agad namang sumuko sa otoridad ang driver ng motor na si Alvin Tanyesa. Mahaharap ito sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. Para sa One PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.